Hindi ka po pwedeng magtanong, sususpindihin ka. Biruin mo, ang dami nang nasuspindi. Nagtanong lang naman sila, bro, totoo po ba yung kumakalat na picture sa internet regarding dun sa alak? Ang suspindido kagad, wala pong imbestigasyon. Biruin mo, yung kapatid, ilang pong taon silang naglingkod sa Diyos. Tapos bigla na lang itatapon yung kanilang yung pag-asang ibinigay ng Diyos sa kanila. Sabi ko doon sa kapatid, bro, wag mo nang ipagdamdam yan. Kasi unang-una, ang Diyos hindi siya malupit. Kung sinuspindi ka nila, nagpapatunay lang, malinaw na pagpapatunay na hindi na sila sa Diyos. Bakit? Unang-una, yung mangangaral ng Diyos, maingat po yun sa paghatol. Katunayang hindi itong Daniel Razon na to ang mangangaral ng Diyos sa panahon ngayon. Napaka-reckless niya sa paghatol. Napaka-reckless. Biruin niyo po, nung mga unang video ko regarding sa mga pumutok na to, na issue, pinagtatanggol ko pa po siya eh. Eh bigla niya sinabi, wag niyong susuwayin yung desisyon ng aking mga KNP dahil meron kong basbas yan. Ibig sabihin, yung mga katiwaliang ginagawa ng iyong mga KNP, especially si Efren Baking sa Asia Oceania, at saka si Resty Reyes sa Middle East, tsaka si Robert Naboa ng Singapore. Ibig sabihin, meron mong basbas yun. Nagpapatunay na pare-pareho kayong sa demonyo. Hindi nyo mapag-ano yan. Hindi nyo maikakailayan dahil maraming mga kapatid na saksi. Tapos, kaya po ako nagbanggit ng mga pangalan. Kahit masakit sa kalooban ko dahil yung ibang mga pangalang binanggit ko talagang minahal ko po sila eh. Kaya lang, nakikita ko sa social media, tapos, yung mga kapatid na kinakausap nila na masama daw akong tao, etc., etc., eh, kailangan kong idepensa yung sarili ko. Para idepensa ko yung sarili ko na hindi ako masamang tao, kailangan malaman ng mga tao kung anong klase kayong tao. Hindi ba yung isang naninira sa akin? Tanungin ninyo, nung naging director siya ng KNC Show na ang segment sa KNC Show is Guardian Agent. Yung isa po sa mga bata na host sa Guardian Agent ng KNC Show before, minolestya din po niya. Hindi nyo maikakaila yon. Tapos yung isang nagla-like-like at nagko-comment-comment dun sa isang pidodida na nakasama ko sa Vietnam, hindi ka na nahiya, Daniel Razon, hindi mo na isinalang-alang yung budhi nung batang minolestya, nung pidodida na yon na galing sa Vietnam na nagpatato ng kanyang kilay. Biro mo, kahit immoral yung ginagawa ng mga miyembro mo ngayon, basta loyal sila sa'yo, okay lang yan. Basta loyal sila sa'yo, okay lang yan. Kahit ano pang kababuyang ginagawa nyo, okay lang yan, basta loyal kayo sa akin. Ganyan ba ang sa Diyos ngayon, Daniel Razon? Kahiya-hiya ka. Isa kang kahihiyan sa Diyos. Tandaan mo yan, Daniel Razon. Ayoko lang banggitin yung pangalan ng isang pidodida na ng molestya ng kanyang sariling anak kasi nalulungkot ako dahil dalaga na yung bata ngayon eh, na minolestya niya. Pamalian niyo yan. Kaya alam mo, Daniel Razon, the more na nagmamatigas ka, lalo ka lang lulubog. Lalo ka lang lulubog sa kahihiyan. Kung papaanong ipinahiya ng Diyos ang mga Pilisteo sa pamamagitan ng Batang David.